Dahil maraming manlalaro ang wala para sa Lakers, kabilang sina LeBron James at Austin Reaves, wala silang sapat na lakas upang banggain ang Milwaukee Bucks, na present ang duo nina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Naglaro si Anthony Davis ng 19 minutes at umiskor ng 16 points at kumuha ng 7 rebounds, at si Max Christie ay nagbigay ng decent performance mula sa bench na may 10 points. Si Giannis Antetokounmpo ay umiskor ng 16 points, habang si Damian Lillard naman ay nag-ambag ng 14 points sa kanyang Milwaukee preseason opener. Si Dame Time na bahagi ng isang three-team blockbuster trade na nagpadala sa kanya mula Portland patungong Milwaukee, ay nagtapos ng 3 of 10 shooting kasama ang 2 for 7 mula sa 3-point range. Natapos ang gabi ni Lillard sa bandang 4-minute mark ng third quarter. Si Antetokounmpo naman na nag-shoot ng 7 of 10 ay naglaro lang ng 15 minutes. Nag-roll out ang Lakers ng starting five nina D'Angelo Russell, Taurean Prince, Rui Hachimura, Christian Wood at Anthony Davis, na nagbigay sa Lakers ng malaking lineup. Ang unit na ito ay kinaya ang laban sa Bucks starters, at nakuha pa ang advantage na 8 points sa first quarter. Pumasok si Cam Reddish at ang Lakers reserves at kinayang mag-maintain ng intensity sa first half. Si Jaxson Hayes ay may ilang magagandang blocks, si Reddish ay kumuha ng rebounds at si Max Christie naman ay may 5 puntos pagkatapos ng dalawang quarters. Gayunpaman, si Giannis ay mabangis na umatake sa basket at ang kanyang 16 points kasabay ang 11 ni Lillard, ay nagbigay sa Bucks ng 3 puntos na abante sa halftime. Hindi nakakagulat, ngunit hindi na pinaglaro si Davis sa second half at pinagpahinga na lamang. Sinamantala ito ng Bucks na naglunsad ng 7-0 run laban sa mga manlalaro ng Lakers na either bench or practice players. Nanghinayang ka din ba na hindi ginamit ng Lakers ang full force nila laban sa Bucks? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.